Karga muna tayo ng krudo mga tropa. Ito si ito nga pala si Lawrence. Kakarga niya ng krudo. Hawakan ko, boy.
Naka-vlog. Ganito yung tamang pagsalin. <laughs>
Puro kalbo mga tao dito guys. <laughs> Dito yung uso, kalbo talagang gupit dapat.
Baka puno na, boy.
Hello guys, ngayong araw nga pala ay samahan niyo ako mag-pick up ng mga bigas dahil uh, ubos na yung stock ko ngayong araw na to. At dahil December na guys, kailangan natin damihan yung kukunin natin ngayong bigas. Dito na nga pala kami sa bodega ng bigas. At yun nga pala yung kuya ko ay may dalang buko. Naka-arbor siya ng buko dito dahil uh, uhaw na daw siya. Ito nga pala yung uh, bigas na mga available. Tiningnan ko muna yung buto ng bigas kung maganda nga ba to. Yan, tinitingnan ko, sinusuri ko kung uh, malambot siya. Makikita mo naman yan sa buto niya kung malambot yung bigas. Ito nga pala yung mga iba niyang available na mga bigas. Kumpleto siya dito, may malagkit. Ang wala lang ngayon ay yung imported na hasmin dahil naubusan siya. Ayun na nga, kinarga na namin yung mga bigas. Ako nga pala yun yung uh, taga-atang dahil kulang yung tao niya ngayong araw na to. Kailangan rin natin magpapawis para hindi tayo dapuan ng mga sakit. Kumbaga exercise na rin yan guys. Bali, dalawang trip nga pala kami ngayong araw na to. Maliit lang kasi yung dala namin truck. Limitado lang yung maikakarga nito sa truck. Kaya ang unang trip namin ay one hundred fifty sakos na tag twenty-five kilos. Kailangan uh, sakto lang yung ikakarga namin dahil pag over limit na yung, uh, yung karga, baka tumaob yung truck, sobrang bigat ng bigas. Kapag pinasok mo tong negosyo na to, dapat uh, desidido ka na consistent yung gagawin mo. Kailangan uh, maaga pa lang gigising ka, bubuksan mo yung tindahan mo. Bawal dito yung patamad-tamad kapag nagtayo ka na ng sarili mong uh, negosyo. Bali, two years na nga pala kaming kumukuha dito sa supplier namin ng bigas na to. Kapag magtatayo ka rin ng ganitong negosyo guys, uh, dapat masipag ka nga. Yun, isa sa number one na dapat uh, katangian kapag magninegosyo para maging uh, successful yung negosyo mo, ganun. Tapos, uh, sa una lang siya mahirap, pero pag nagamay mo na yung uh, technique dito sa pagbibigasan, basic na lang siya guys. May kasabihan nga, sa una lang yan mahirap, pero kapag natutunan mo na, napakadali na lang. Yung puhunan nga pala dito sa uh, per twenty-five kilos na bigas ay one thousand one hundred. Bali, ang tatamaan ng per kilo nito ay forty-four. Bali, pwede mo siyang ibenta ng, ah, forty-eight or forty-nine. Sa forty-eight pa lang may kita ka na dito eh. Bali, four kada kilo. Tapos kapag makakapaubos ka naman ng, ah, fifty kilos lang sa, ah, tig four, bali tatamain nito ay two hundred. Malaking kita na rin yun guys. Yan lang yung technique dyan sa pagbibigasan. Tapos huwag ka namang mag, ah, benta ng mataas na presyo para, ah, hindi sa'yo lumayo yung mga tao. Diba doon ka lang sa saktong presyo. Huwag ka magpasobra ng, ah, patubo.
Dan?
Yun na nga guys, tako-, tapos na namin ikarga yung mga bigas. Yun, tinatali muna namin para secure siya sa biyahe. At para secure rin kami para iwas abala pag, ah, sumablay pa sa kalsada to.
Hindi na tanggalin. Okay na yan dyan. Dito yan, branch.
Ito na nga guys yung mga, ah, nahakot namin. Ginabi na pala ako ng pag-video dahil, ah, busy nga kanina. Ito nga pala yung pwesto namin, G M B Store. Ito yung area ko guys sa kabila. Bigasan at, ah, mga feeds, mga langis yan. Basta kung anong pagkakakitaan, ah, ginat-, ah, tinitinda ko na eh. Yan yung mga bigas ko na na-pick up kanina. Bali bukas pala mag-pick up ulit ako ng isa. Ipagsisiksikan ko na lang sila sa loob para, ah, marami tayong stock ngayong December na to. Yan, nagtinda na rin ako ng mga prutas. Pabinta yung pag mag-bagong taon na. Ito nga pala yung pwesto ng kuya ko sa kabila. Hanggang dito lang muna guys yung video ko. Sana panoorin nyo yung mga video na gagawin ko pa. Salamat.